Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayun guys, update tayo guys sa bahay ni Veancy. Today is cutting ribbon sa bahay ni Veancy, guys. Ang saya-saya. Dinagsa ng maraming supporters ang cutting ribbon ni Veancy sa bahay ni Veancy, guys. Grabe. Pati ang kanyang supporters na mga mababait. Grabe guys. Grabing pagpapasaya ng HC kanila ni Edu at saka ni Veancy, guys. Pati na ang lahat ng mga kalingap. Wow ha! Congratulations HC, Veancy and Edu. And thank you sa sponsor na sa mga HC, sa HC. Grabe, congratulations. Thank you very much. Grabe, tuloy na talaga ang ribbon cutting sa bahay ni Veancy, guys. Ito, panoorin natin ang mga kaganapan sa cutting ribbon sa bahay ni Veancy. Yay!
Dami pala. Dami tao ay. Dito po sila Boss Alvin nandun, no? Sila Papa andun. Let's go.
Inaabangan mo si Carla, si Joy.
Po. Si Carla pa pumasok. Salamat po. Love you po. Sasayaw sila Rap, oh. Pawis-pawis na si Rap.
Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me.
5 months po.
I never knew I had a dream until that dream was you.
Yung pamilya Batalero.
When I look into your eyes, the sky's a different blue.
Para po sa atin.
Across my heart, I wear no disguise.
Buong pamilya po ng Batalero. Kasama na po ang
If I tried you make believe that you believed my lies.
So mamaya malalaman natin yung profile niya.
Thank you for loving me.
Nagbibigay ng suporta sa Team EDC, especially po kay Veancy. So ito na po, babasahin ko po ang inyong mga matatanggap. Una po ito sa EDC and Edu Marathoners by Kabudi. Ayan, si Kuya Val po ay tumatanggap ng 10,000 pesos. Palakpakan
Before they count If I was drowning, you would part the sea.
Kuya Val! Kuya Val, mula sa Edu and EDC Marathoners by Kabudi. 10,000 pesos. Palakpakan po natin. At syempre, mula din sa EDC and Edu Marathoners by Kabudi, Kalingap Rab, 5,000 pesos.
Leave the world outside.
Salamat po sa suporta.
Got to Are these five words?
Ayan. At syempre sa EDC and Edu Marathoners by Kabudi, si Kalingap Edu, mayroong 6,000 pesos.
Be my eyes when I couldn't see. You parted my lips when I couldn't breathe.
Marathoners by Kabudi, dahil talagang mahal na mahal niya si Veancy, meron din siya. Dr. Love, 5,000 pesos.
You parted my
Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye bye guys. To God be the glory.